Repair tayo ng toilet bowl. Repair tayo ng leak sa toilet bowl. Merong leak dun sa taas. So, papalitan ko siguro yan ng O-ring. Okay. Basta ito. Leaking. Ito yung ipapalit natin. Yung O-ring niya. Tanggalin ko yung luma. Palit ko yung bago. Yan. Okay. Yan yung pisto natin. Tapos ibalik na natin yung sink. Ay, yung toilet bowl ito. Okay pa to eh. Kunting leak lang. No. Alright. Ito pala yung mga tools natin, no? So, for testing, open the valve. There. Wait to full. Ayos na. Oh. Thank you, thank you. Palit lang ng, lagay lang ng O-ring. Thanks.